<laughs> Alam mo ba? Ay! Mali! Hindi pala akong bida ngayon.
Tama ka! Hindi ikaw ang bida, kundi ang mga taong tagapagpagalaw sa atin at nagbibigay boses sa ating dalawa tulad nating mga puppets.
Ah, ready ka na ba?
Oo naman!
Okay.
Okay!
Ang mga puppeteer!
Ang mga puppeteer!
Nag-umpisa ako maging puppeteer noong fourth year high school. Merong isang puppet play ang N M P C Puppet Theater noon. Nangailangan sila ng puppeteer. Hinire nila ako. Tuloy-tuloy na.
Nag-start ako nineteen eighty-six. So, nakita ko ng head ng puppet kasi galaw-gaw ako eh. Eh, kailangan daw nila na magsusuot ng mascot naman din. Okay naman agad.
Unang pasok ko, nangailangan sila ng artist. So nag-umpisa ako gumawa muna ng mga backdrop, mga props, hindi nag-a-assemble ako ng puppets. Ano na, unti-unti, nasama na ako kila Ricky doon sa pinaka-main puppeteer. Kasi ito yung pinaka-unang-unang major na trabaho ko eh. So talagang nagustuhan ko siya kasi nakakapagbigay kami ng saya sa mga bata. Yun yung pinaka number one, makapagbigay ka ng saya.
Nag-open siya ng door and opportunities na makapag-travel local and international. Aside from that, nagkaroon ng opportunities din na magkaroon ng T V show.
Nabibigyan namin ng saya yung mga bata katulad nung sa Pinatubo. Ando kami para pa-, pasayahin sila. Sa Tacloban, Marawi. May siege. Hindi lang basta puppet yan. Sasabihin, puppet lang yan eh. Hindi. Maraming nabibigay na kaligayahan ng mga puppet magmula bata hanggang matanda.